Hindi maikakaila ang peligrong dala ng mga paputok lalo tuwing bagong taon. Nariyan ang mga basurang baka may paputok na di pa sumasabog, pati na ang usok na iniiwan ng mga paputok sa hangin. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Okay, tapos na ang paputok. Andito naman kami ngayon. Walis! Grabe ang paputok oh. Oh.
Matapos ang walang tigil na putukan kagabi, linis mode naman ang mga residente sa barangay na ito sa Mandaluyong kaninang madaling araw.
Walis na lang, walis. Oh. Grabe oh.
Walis dito, walis doon, dahil sobrang dami ng kalat na naiwan sa mga balat ng paputok. Ganyan din ang eksena sa Barangay Santa Lucia sa San Juan City. Nagmistulang nabalot ng confetti ang kalsada dahil sa mga pinaglagyan ng paputok. Agad naman itong nilinis ng mga residente para iwas disgrasya. Ayon sa Bureau of Fire Protection, dapat iwasan ang pagre-recycle ng mga paputok. Mas mainam daw na basain ng tubig na may sabon ang mga pumalyang firework at firecracker para hindi na sumabog. Saka itapon sa basurahan ang mga kalat.
Siguraduhin po natin na kung talagang may laman pang pulbura, ay mabasa talaga. Hindi sila maisama doon sa ating mga regular na basura para maiwasan po natin ang pagsabog.
Bukod sa peligro ng mga hindi sumabog na paputok, delikado rin daw ang mismong laman nito na pulbura.
Toxic po yung pulbura, uh, masama po sa ating kalusugan. Kaya kailangan po gumamit tayo ng gloves para hindi po makontaminate yung ating mga kamay at para hindi madamage yung ating balat, ang ating katawan.
Dahil sa magdamagang putukan, kapansin-pansin din ang makapal na smog na bumalot sa iba't ibang parte ng Metro Manila. Mula Pasay sa Mandaluyong hanggang Quezon City, kitang-kita ang naghalong usok at hamog. Bagay na ikinabahala rin ni Health Secretary Ted Herbosa.
Masama sa ating baga yan. In fact, ang unang makakaramdam niyan yung mga may allergic rhinitis, may asthma, at may chronic obstructive lung disease. At sila talagang tumataas yung hinihika at uh, nagkakaroon ng problema sa paghinga.
Kung ang kalihim daw ang tatanungin, mas mainam na magkaroon na lang ng mga community-led fireworks display area sa buong bansa.
Para yung mga tao mag-enjoy ng walang danger.
twenty seventeen nang unang ipatupad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang total firecracker ban sa bisa ng kanyang Executive Order number twenty-eight. Sa ilalim nito, bawal ang pagpapaputok sa mga residential area sa buong bansa. Yun nga lang, ayon sa Department of the Interior and Local Government, tanging Davao at Quezon City L G U lang ang nagpapatupad ng ban sa paputok. Kaya naman tuloy ang panawagan ng D I L G sa mga L G U na makiisa na rin sa pagbabawal. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.